Balas na. Ganda nito. Ha? Ayan oh. <laughs> Ayan. Ito oh. Oh, hindi mo kinuha to. Oh. Ito. Uy, ayan pa. Agoy. Oh my God. Oh. Andiyan na naman yung basura. So ayan mga katropa. Dito naman tayo sa pangatlong spot. Ito oh. Ang dami na naman dito. Yan. <laughs> Oy, hobi naman. Oh, ganda oh. Ayan. Ito. Ayan. Oh. Ayun oh. <laughs> Ang ganda. Ay, basag oh. Dito tayo. Ayun. Agoy. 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 Ito, marami. Agoy. Mga katropa. Ang dami. Sayang. Ayun oh. Ayan. Yun, ang ganda ng plato. Isa nga lang. Ito yung ano natin ha. Masikip. Hindi. Ano, mga bulaklak oh. Ano ba to? Mga flower. Grabe. Wala, kuha lang kuha lang tayo. Mamaya natin pagpipilian mga katropa. This one oh. Ay, yun. Oh my God. <laughs> Sabi ko. Dampot tayo, dampot tayo. Oh, di ba? Ito pa. Ito pa. Oh. Ito pa. Grabe. Andun pa oh. Yun oh. Oh, di ba sasabi ko dito? Oh. Pangatlong spot. Yun oh, ganda. <laughs> Ay, may tama. Oh. Mga katropa, ito mo. Ayan oh. Tingnan mo. Oh. Maganda.
Ayan oh. Oh, oy, plastic pala. Ito lang yung ano. Plastic pala yung sa ilalim. Ito lang oh. Isa lang, dalawa. Ito. Ito. Uy, ayun pa. Agoy. Oh my God. Oh. Andiyan na naman yung basura. Sigaw-sigaw na naman. Kailangan natin ayun na. Ay, aarunuhin na. Inaararo na. Dito tayo, eh. Oh, IKEA pa, oh. Sayang. Oh. Ito sa kabila. Agoy. Ayan. Ayan na. Inararo na, inararo. Dito tayo. Inararo na. Ayan oh. Ayan pa oh. Ayan pa oh. Ayan oh. Ah. Ayan pa. Sulit. Eh. Andiyan na yung basura. Aararuhin na naman. Eh. Ito oh. Naararo na oh. Oh. Sayang. Eh, ito. Oh, eh, may basag, may tama. Iyan oh. Sige. Uy, sayang. Maganda. Ano to? Yan.
Tabi muna natin dito mga katropa. Ayan. Ba, sulit yung napulot natin. Sulit na naman yung katropa yung napulot natin, no? Ayan. Tabi muna natin dito. Agoy, kasi ang bigat. Hanap pa tayo ng paglagyan. Hala, Ate Besti Buddy. Balas na, Ate Besti Buddy. Ha? Balas na? Ganda nito. Ha? Ayan, oh. <laughs> Ayan. Ito, oh. Oh, hindi mo kinuha to. Ha? Oo. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Ganda ng mga plato ngayon. Oh, sa Ate Besti Buddy. Ang dami na rin niya nadampot.
Ganda.
Ang ganda, lalaki. Oh, ito pa. Oh. Uy, basag. Ito, IKEA pa to. Oh, IKEA. Ito, ang ganda, oh. Laki. Basag.
Lagayan ng prutas, mga lord.
Oo. Ay, basag din pala, oh. Ha. Dami basag. <laughs> Ang gandang design sana nito, oh.
Napagod na ako sa kakapulot.
Ito, ang ganda, oh. Ay, hindi na.
Pagod ako.
Eh, same.
Ayan, oh. Ayan, dali ko muna ito. Ayan, nakarami din si Lodi.
Ayan. Ah. Oh, di ba? Ang gaganda mga katropa, oh. Tingnan nyo naman. Oh. Agi. Meron pa platito. Siya may basag, eh. Ito lang. Ito lang, maliit. Ayan. Uy. Pamabasag. Ito pa. Oh, di ba? So, basag. May mga tama. Isa lang. Puro basag yung iba.
Ayun oh. <laughs> Ayan oh, oh, di ba? Meron pa tayo nakuha dito. Oh. Oh, di ba? Oh. Yan na platito. Oh. Sayang. Di ba? Dagdag to. Kailangan pagpilian lang natin, oh. IKEA pa, oh. Oh, IKEA pa mga katropa. Oh. Diba? Mga mamahaling ano, plato. Ito pa, oh. Ayan. Tama, oh. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Oh. Oh, di ba? Pagpili lang talaga. Kailangan eh maano ka. Oh. Diba? Gaganda, oh. Ganda, di ba? Oh. Ayun, oh. Ito po, ang dami pa. Hindi lang nila nakikita. Oh, sapat pa to, sapat ko. Oh. Ano tong housing na to? iPhone 12 yata to, oh. Ang ganda nito, oh. Oh. iPhone 13 Pro. Ang ganda, oh. Yan. Uy, ganda, oh. Ang laki, oh. <laughs> Oh, di ba? Ang dami pa maganda. Ang dami pa maganda. Ang ganda nito, oh. Kaso mababasag kasi ito. Banta pa. Ano natin dalhin baka sakali. Ayan. Ayan. Iyo. Grabe. Ito, oh, sayang to, oh. Para saan to? Ito yung, walang ano. Sira yung lock. Halit ang bag, oh. So, lipat tayo doon. Baka meron pa dito. Dito banda. Ito, basag, oh, di ba? Oh, ganda pa ng dalawa.
Uy. Dito banda, oh, di ba? Meron pa dito mga katropa, oh. Ha? Sayang yung mga vlog dito kasi. Oh. Ito ng baso. Ha? Ayun, may nakita pa ako. Tingnan nyo katropa. Ayan, oh. Aray ko, sugat yata ako. Kutsilyo pa, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Oh. Ang ganda. Uy. Oh, di ba? Ay, sige ko mga katropa, ang dami. Ayusin natin, ayusin natin. Ayun, oh. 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 Kasi inararo na kasi ito mga katropa. Nandito na sa gilid yung mga ano. Oh, ang ganda pa nito. Ay, hindi, may tama. Nasa gilid na kasi yung mga babasagin. Ito muna lagay natin. Ayan. Ano sa gitna, oh. Ah. Grabe. Ito. <laughs> Ganda nito. Eh, tanggal yung mata. Iyon, oo. Ito pa. Oh, ay, basag. Ayan pa katropa, oh, sa ilalim, oh. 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 Oh, tingnan nyo naman, oh. Oh, kaganda, oh. Oh. Oh, ay, basag. Basag pala to. Ito lang, ito lang, oh. Huh! Grabe. Sulit yung pangatlong spot natin mga katropa. Napakarami pa rin tayo napupulot. Ayan, oh. Huh! Oh my God, basag. Grabe pa, oh. Hindi pa na ano dito ng basura, hindi pa naararo.
Dadaanan pa to. So ayan mga katropa, sulit na naman yung pulot natin. Ayan oh. Ay, yung iba nandun, nadala ko na. Yung pangatlong spot natin. Ayan, yung mga napulot natin. Ayan. Ganito pa rin, oh. Kailangan inano natin, binabalik-balikan natin dito kasi nga maraming mga platito na sa ilalim na sinuyod. Sinusuyod na, binubuldos na, eh, hindi nakukuha nila. Kaya ngayon, binalikan natin. Marami pa tayo napulot. Tignan mo. Nasa ano talaga, nasa huli yung maraming tapon, maraming ano, marami kang mapupulot pag magtiyaga ka talaga pumili. Ayan, oh. Magtiyaga ka umungkat, napakarami. Ayan. Ayan, oh. Hanggang doon, napakarami. Yun, oh. At yun mga katropa, ayan, huwag niyo kalimutan ulit. Ito ay para sa ating parapol. Ayan, like and share lang po sa ating mga video. At huwag kalimutan mag-subscribe sa mga baguhan dyan. Kaya baka naman, para makasali kayo sa ating parapol. At yun mga katropa, like and share na po sa ating mga video para sure po na makasali kayo sa ating parapol. Malay nyo, kayo na ang susunod na manalo. O, diba? At yun mga katropa, hanggang dito na lang video natin. Maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support. Kita-kits na tayo on my next vlog. Bye-bye.